Picnic, picnic! Pero nakadala ng mga kahoy! <laughs> Yan, may baka pa. May bako pa dun. Naayos nila yung daanan. May kambing, dun po kami pupunta. Dun po kami pupunta sa kubo-kubo. Yun yung bako.
Ay, delikado kung ikaw pagbintangan niya nakabuntis.
<laughs> Yan guys, ang idol nyo. May buhat-buhat siyang ano. Idol Eddie. <laughs> May buhat-buhat siya. Piknik-piknik kasi kami. Sabay huli ng isda. Wow! Sana all. Oh.
Doon kayo mag-iihaw ha, huwag kayo dito, dito.
Nututan Jeff sa tamanganin. Wow, ang ganda talaga ng view. Wow.
Doon kayo mag-ihaw ha.
Ganda ng view. Yan, yan. Bakit kasi ang tataas dito? Paano ka maliligo? Dun.
Huwag ka, tawidin mo ito.
Dun kami nagdaan kanina.
Ay, magalit, pumunta na kami dito. Basta huwag ka lang magkalat.
May pulis yung may-ari nito.
Oo. Huwag ka lang magkalat. Pumunta nga kami ni Mrs. dito, doon nagtapad sa pagkain.
Saan?
Doon sa taas.
Puta, yan yung bawal na pagkain. Kinakalat.
Huwag ka lang magkalat para doon kayo mag-iihaw sa ano. Kami dito sa bukid ng kubo. Nagkalo ka ng pan. Ito, sa banda, huwag ka muna masyado pababa.
La, putiki ka kabalyo ka dyan. Mahulog ka, hindi naman kita makuha dyan. Ihulog din kita.